Mga master, okay lang bang huwag niyong skip ang mga ads sa aking mga video kung okay lang mga master? Salamat sa solid na suporta po.
Yon, what's up mga masters? Nandito na naman tayo sa panibagong araw, panibagong kabanata na naman ang pagsasama-samahan natin ngayon guys. Bali mga masters, kung bago ka pa lang po sa aking YouTube channel, please click the subscribe button, lalong-lalo na po yung notification bell guys, para maging connected pa rin tayo sa isa't isa at maging updated kayo sa mga susunod ko pang video. Bali mga masters, bago natin umpisahan ng kwento ay mag-shoutout po muna tayo para sa mga solid nating tagapakinig.
Shoutout kay Leo Merpabol at shoutout kay Jeps.
Yun na nga mga masters, no? Bali hindi na ito patagalin. In three, two, one, let's go!
Payat ang figure, kumpara man lang sa malaking sukat ni Peigo. Ngunit mayroong isang magiting na espiritu sa payat na ito, hindi isang gwapong espiritu, ngunit isang kabayanihan na espiritu. Tatlo, tatlong libo, gulat na sabi ni Peigo. Hindi lumingon si Han Sanchen. Sa oras na ito, hawak niya ang paa ni Venerable Bigfoot gamit ang isang kamay, kaya't ang kanyang malaking foot defense na si Buddha ay natigil doon. Ikaw, bakit ka nandito? Sabi ni Peigo. Kung hindi ako sasama, gusto ko bang mamatay ka? Marahan na tumawa si Han Sanchen, bagaman ang plano ko ay pangunahan mo ang kalaban dito, hindi ibig sabihin na ipapadala kita sa fire pit. Tsaka partners tayo, may gagawin ka, pwede bang manood? Pagkatapos ng ilang salita, uminit ang puso ni Peigo, at bigla niyang naramdaman na pagkatapos piliin si Han Sanchen, kahit na maraming bagay ang ganap na nagkagulo, marami pa rin ang mga panganib. Ngunit ang kakayahang makita ang tunay na damdamin sa gayong katakot-takot na kahirapan, sulit ang lahat. Okay, sa mga salita mo mula kay Han Sanchen, ako, si Peigo, ay mamamatay dito ngayon, at pipaikit din ako. Huwag kang mag-alala, kasama ko, Han Sanchen, gaano kadaling mamatay kung gusto mong mamatay. Sa pagbabalik tanaw, ang mga mata ni Han Sanchen ay napakaliwanag, puno ng mahinang ngiti at kumpiyansa. Nang hindi na hinintay ang reaksyon ni Pei Chen, hinarang na ni Han Sanchen ang malaking paa sa harap niya gamit ang isang palad, at pagkatapos noon, ang kanyang katawan ay parang palaso, at direktang sumugod siya sa malaking paa. Nagtataka ang kawawang Venerable Bigfoot kung bakit hindi niya ito naapakan nang may nagtaas ng paa niya at bumagsak sa lupa. Bago ang malaking katawan na ito ay dumampi sa lupa, isa pang figure ang direktang lumapit sa mukha. Sa isang iglap, naramdaman na lamang niya ang isang napakalakas na puwersa na biglang tumama sa kanyang baywang.
Wala siyang naramdaman noong una, ngunit pagkatapos ng isang saglit, naramdaman niya na ang kanyang mga buto sa baywang ay diretsyong pinulbos, at ang kanyang katawan ay lumipad sa lugar sa ilalim ng napakalaking puwersa. Puff! Isang bibig ng dugo ang bumulwak mula sa kanyang lalamunan, at para itong ulan sa langit habang nasa biyahe. Boom! Sa isang malakas na putok, ang Venerable Bigfoot ay direktang bumagsak sa sahig dose-dose ng metro ang layo, at walang gumagalaw sa lugar. Spike! Instant kill! Napatulala ang tatlo sa Engkantada ng Montenegro. Sa cultivation nilang apat, wala silang lakas ng loob na sabihing patagilid silang naglalakad sa demon race, pero at least hindi sila natatakot. Marahil ay may mas malakas sa kanila at kayang talunin sila, ngunit kung gusto mo silang patayin, maaaring napakababa nito. At kung gusto mo silang patayin sa ilang segundo, ito ay magiging isang pantasya, tulad ng isang panaginip. Ngunit ngayon ang lalaking ito. Sa harap mismo ng kanilang mga mata, ang Venerable Bigfoot ay agad na pinatay sa isang direkta at maayos na paraan. At nang muli nilang tingnan ito, at matapos malaman kung sino ang darating, lalo silang nadurog, at nagkawatak-watak ang kanilang mga kaluluwa. Han Sanchen, ikaw na naman. Ikaw, paano mo? Halos magkasabay na tumahimik ang tatlong amo, kung gaano sila ka-arrogant noon, at kung gaano sila katahimik ngayon. Ano, may mali ba? Tumingin si Han Sanchen sa tatlong tao nang walang pakialam, medyo nakakatawa. Ang tatlong master ay sama-samang umiling. Sino ang gustong makipag-usap sa demonyong ito sa oras na ito? Kung ang anumang salita o tono ay mali, sila ay maiiwan na may parehong kapalaran bilang Venerable Bigfoot. Nang makitang hindi nagsasalita ang tatlo, nilinggan ni Han Sanchen ang mga sundalong nakapaligid sa kanila. Kaagad, sila, na lumalapit upang palibutan si Peigo, ay aktwal na umatras ng magkakasama sa ilalim ng tingin ni Han Sanchen, na puwersahang binibigyan silang dalawa ng isang malaking bilog na may diameter na hindi bababa sa pito o walong metro ang lapad. Gusto kong ilayo si Peigo, sino ang may pagdududa? Tinapos ni Han Sanchen ang kanyang mga salita, lumakad at hinayla si Peigo sa lupa nang hindi tumitingin sa sinuman. Si Peigo ang pangunahing tauhan sa pagtugis, at ito rin ang kanilang death order na patayin siya. Kung ito ay isang ordinaryong tao, natatakot ako na kapag sinabi niya ito, siya ay binugbog hanggang mamatay, ngunit kapag ang mga salitang ito ay lumabas sa bibig ni Han Sanchen, ito ay ganap na naiiba. Walang sino man sa mga taong naruroon ang nangahas na magsalita pabalik, lalo pat gumawa ng isang hakbang pasulong upang pigilan ito. Walang sino man ang nag-iisip na ang kanilang buhay ay masyadong mahaba sa ganitong oras. Sa ganitong paraan, nag-iisa si Han Sanchen, at umalalay din sa isang sugatang si Peigo, sa kanluran ng lungsod na hakbang-hakbang sa ilalim ng mga mata ng sampu-sampung libong tropa. Walang pumipigil sa kanila, at kahit na marami sa kanila ang nagkusa na magbigay daan.
Hanggang, may nakatayong figure sa dulo ng daan palabas ng sundalo. Natigilan ang lahat ng mga sundalo sa pwesto, hindi alam ang gagawin. Sa huli, ito ay walang iba kundi si Mingyu. Tumigil din si Han Sanchen, tumingin kay Mingyu, at mahinang ngumiti, nagkita tayong muli. Huminga ng mahabang hininga si Mingyu, sinusubukang pigilan ang kanyang galit sa kanyang puso. Sa napakaraming tao sa kanyang panig, si Han Sanchen ay labis na nabigla na walang nang ahas na kumilos. Bilang Commander-in-Chief, paanong hindi siya magiging sikat? Ngunit sa harap ni Han Sanchen, sinabi niya sa kanya ng may katwiran na hindi siya maaaring magalit, kung hindi, maaari lamang siyang idiin ni Han Sanchen sa lupa upang kuskusin ang kanyang I Q. Oo, nagkita ulit tayo. Hindi ko talaga akalain na hindi ka napatay ng Forbidden Area of Death. Han Sanchen really deserves to be Han Sanchen, I admire it, sagot ni Mingyu. Ngumiti si Han Sanchen, okay, tinawagan ko na siya, kaya huwag na nating gawin ang makalumang paraan. Tawagan mo siya o aalisin ko siya. Ano sa palagay mo? Ang mga sundalo ay hindi naglakas loob na gawin ito dahil ang coach ay wala doon, kaya natural na may mga reserbasyon. Ngunit ngayong nandito na si Mingyu, hindi iniisip ni Han Sanchen na maaasahan niya ang kanyang lakas at momentum para sugpuin sila. Sa makatuwid, kailangang makita ni Han Sanchen ang pinili ni Mingyu. Gayunpaman, mayroon pa ring daan-daang libong tropa ang natitira sa aking lungsod, at natatakot ako na walang iba maliban sa iyo Han Sanchen na maaaring magsalita at tumawa ng ganito sa daan-daang libong tropa. Malamig na sabi ni Mingyu. Medyo nabawasan ang usapan mo, at nag-request pa sa iyo. Bahagyang sinabi ni Han Sanchen, gayunpaman, ito ay palaging nangangailangan sa iyo na gumawa ng desisyon. Ipaglaban mo o bitawan mo. Hindi nagsalita si Mingyu, tumingin kay Han Sanchen ng mahabang panahon, at sa wakas ay nakahinga ng maluwag, okay, pwede kitang bitawan, pero natatakot ako na wala ka sa mood na ilabas ang pamilyang Pei. Well, let's meet Peigo, let go of Peigo, and you live safely. I can guarantee that no one will touch you. Nang marinig ito, bahagyang kumunot ang noo ni Han Sanchen, maganda ang pakikitungo mo sa akin. Bakit hindi ako naniniwala? Bakit hindi ka naniniwala? Sinabi ni Mingyu, kahit na ikaw at ako ay magkaaway, kami ni Peigo ay magkaaway din, at ikaw at si Peigo ay magkaaway pa rin. May kasabihan na ang kaaway ng kalaban ay isang kaibigan, sa larangang ito ng digmaan, ikaw ay aking kaibigan, hahayaan kita, at wala nang magsasabi pa. Ikaw at ako ay hindi kailanman magiging magkaibigan, marahil noong nakaraan, ngunit ngayon at sa hinaharap, hindi kailanman magiging. Malamig na sabi ni Han Sanchen. Walang anumang pabor si Han Sanchen para sa ganitong uri ng taong nagtaksil sa kanya. Hinding-hindi magpapatawad. Tungkol sa kaaway, sinabi mo, ano ang ibig mong sabihin dyan?
Tanong ni Han Sanchen. Bahagyang ngumiti si Mingyu, akala ko ba, Han Sanchen, mawawala ang punto. Nang bumagsak ang mga salita, tumingin siya kay Han Sanchen, sa sandaling bumalik ka, tutulungan mo ang pamilya Pei na labanan ito at iyon. Hindi mo ba pinapansin ang mga tao sa paligid mo? Ivory at Ziking. Kumunot ang noo ni Han Sanchen. Bagamat palagi niyang tinutulungan ang pamilya Pei, sa katunayan, dalawang babae ang hinahanap ni Han Sanchen. Sa simula, naisip niya na ang pamilya Pei ay nasa isang kritikal na estado, at ang dalawang batang babae ay tiyak na protektado ng pamilya Pei. Pagkatapos ng lahat, ito ang palaging negosyo ng pamilya Pei, at ang karakter ni Pei Go ay tiyak na hindi hahayaan silang dalawa na pumunta sa larangan ng digmaan ng personal. Pagkabalik mula sa labas ng lungsod, alam ni Han Sanchen na magsisimula na ang labanan sa bahay, kaya kanina pa niya hinahanap ang dalawang babae. Sayang at hindi ko na sila nakikita palagi, tapos nagkakagulo pa ang hukbo hanggang ngayon. Hindi kaya nahuli sila ni Mingyu, kung hindi, bakit kailangan niyang magtanong? Sa pag-iisip nito, biglang nabalisa si Han Sanchen, tinitigan ng matalim si Mingyu at galit na sinabi, nahuli mo sila. Binabalaan kita Mingyu, kung may pagkakaiba man silang dalawa, hindi ako si Han Sanchen. Laslasin kita ng libu-libong espada at magiging hindi makatao. Nang marinig ang mga salita ni Han Sanchen, ang puso ni Mingyu ay puno ng halo-halong damdamin, kung gaano niya nais na gawin ito ng isang lalaki para sa kanya. Umaasa rin siya na kapag siya ay pinagbantaan, maaaring lumapit si Han Sanchen. Ngunit alam niyang labis siyang umaasa. Mula nang ipagkanulo niya si Han Sanchen, ang ganitong uri ng pag-iisip ay hindi kailanman naging makatotohanan. Pero, ano ang magagawa niya ngayon? Umiling si Mingyu, hindi nagsalita, tumingin lang kay Peigo. Nang mapansin ang kanyang mga mata, kakaibang tumingin din si Han Sanchen kay Peigo, sa kanya lang napagtanto na sa isang punto, ibinaba ni Peigo ang kanyang ulo at hindi nang ahas na itaas ito. Napagtanto na mali ang sitwasyon, hinawakan ni Han Sanchen ang balikat ni Peigo at sinabing, Patriarch Pei, Yingxia at ang iba pa, anong nangyari? Bahagyang nanginig ang katawan ni Peigo, halatang nagmumula sa kanyang puso ang kalungkutan. Aaron, I, I'm sorry for you. Actually, she's right. Hindi mo ako dapat iligtas. I'm not worth it. Nang bumagsak ang mga salita, binitawan ni Peigo ang kamay ni Han Sanchen para alalayan siya, tumalikod, at lihim na umiyak. Napaka-guilty niya. Ibinigay ni Han Sanchen ang dalawang anak na babae sa kanyang mga kamay, gayunpaman, hindi niya sila naprotektahan ng mabuti. Ito ang kanyang pagpapabaya sa tungkulin. Ikinalulungkot niya si Han Sanchen, at lalo siyang nanghihinayang kay Han Sanchen na labanan ang kaaway para sa kanyang pamilyang Pei pagkabalik.
Patriarch Pei, anong nangyari? Si Han Sanchen ay mayroon ng nagbabadyang premonition sa kanyang puso. Nang makitang ganito si Peigo, lubos siyang nataranta. Oo, kaya niyang harapin ang libu-libong tropa ng walang pakialam, ngunit sa harap ni Ivory, hindi siya kailanman magiging mapayapa. Iyon ang kanyang pinakamahalagang tao, at kung saan din nakahiga ang kanyang kabaligtaran na kaliskis. Nang salakayin ng mga hayop ang lungsod, upang matulungan kaming maibsan ang krisis ng City Tower, isinakripisyo ni Miss Zeking ang kanyang sarili at sumugod sa grupo ng mga hayop. Upang mailigtas siya, si Miss Su ay sa kasamaang palad ay pareho. Sa pagsasalita nito, hindi mapigilan ni Peigo. Sige na, mahigit sampung oras na ang lumipas mula nang mangyari ang insidente, at natatakot ako na ngayon, wala na ang mga buto na kinagat nila. Tatlong libo, pasensya ka na, pero inosente ang pamilya Pei. Pwede mo akong patayin, pero sana makaalis ka dito kasama ang iba pang pamilya Pei. Biglang sumuray-suray si Han Sanchen, ang masamang balita ay parang kulog. Hindi makapaniwalang tumingin siya kay Peigo, bakit, bakit ngayon niya lang sinabi sa sarili niya? Han Sanchen, hindi mo ba naiintindihan? Ginagamit ka lang ng ibang tao bilang tool. Kung hindi, hindi ko na dapat binanggit ang bagay na ito ngayon, at malalaman mo kung ano ang nangyari, di ba? Malamig na sabi ni Mingyu, daan. Oo, kahit may aksidente, hindi dapat sabihin ni Peigo sa sarili niya ang totoo hanggang ngayon. Tatlong libo, kasalanan ko, pero, hindi na natuloy ni Peigo. Sa katunayan, ayaw niyang gamitin si Han Sanchen bilang tool. Isa pa, hindi niya talaga alam kung paano kakausapin si Han Sanchen. Bukod pa rito, ang gusto kong sabihin sa iyo ay bagaman malinaw na ipinaliwanag ni Pei Guhua ang pangkalahatang sitwasyon, hindi ito kumpleto. Malamig na nagpatuloy si Mingyu. Biglang sumimangot si Han Sanchen at tumingin kay Mingyu. Ang mga taong sumalakay sa lungsod ng mga mababanggas na hayop ay hindi lamang sina Zeking at Ivory sa pader ng lungsod. Sa pagkakaalam ko, ang pamilyang Pei ay nandoon lahat. Gayun din, nang malutas ni Zeking ang krisis para sa kanila, bagamat hindi sinasadyang nahulog siya sa mababanggas na hayop, maliban kay Ivory, hindi kailanman sinubukan ng iba pang miyembro ng pamilyang Pei na iligtas sila. Aaminin ko nasaktan ko si Zeking. Gayunpaman, hindi dahil wala siyang pagkakataong mabuhay noong panahong iyon. Basta ang pamilya Pei ay agad na dumating upang tumulong, maging ito man ay air support o pagbubukas ng gate ng lungsod upang magpadala ng mga sundalo upang tumulong, maaari nilang tulungan sina Zeking at Ivory na bumalik sa kanilang katinoan at tumayo.
Alam mo rin na sa mga tuntunin ng pagtatanim ng kanilang dalawang anak na babae, ito ay totoo maaaring hindi mo kayang talunin ang mga halimaw na iyon. Ngunit kung gusto mong bumalik sa akin, mas madali mong iligtas ang iyong buhay at seryosong sabi ni Mingyu. Nang marinig ito, nanginig ang buong katawan ni Han Sanchen. Kahit na si Mingyu ay isang kaaway ng kanyang sarili, hindi siya ang uri ng tao na sadyang gumagawa ng kasinungalingan upang lumikha ng mga salungatan. Mahirap para kay Han Sanchen na isipin ang ganoong eksena. Diretso niyang hinawakan si Peigo, at agad na nagningning ang kanyang mga mata, ang sinabi niya, totoo ba ito? Hindi nakaimik si Peigo, dahil ang ipinaliwanag ni Mingyu ay karaniwang hindi mapaghihiwalay. Oh, by the way, Han Sanchen, don't blame me for not telling you, that time, hindi lang nakaupo sa gilid ang pamilya Pei. Sinabi ni Mingyu na may malamig na ngiti, sa nakikita ko, pagkatapos ng aksidente ni Ivory at ng dalawang anak na babae, ang pamilya Pei ay tumatawa pa rin. Ito ay makikita ng lahat ng mga sundalong naruroon. Kung hindi ka naniniwala sa akin, maaari mong tanungin sila. Nang makitang ibinaba pa rin ni Peigo ang kanyang ulo at hindi nagsalita, alam ni Han Sanchen na hindi nagsisinungaling si Mingyu. Ang itim na aura sa kanyang katawan ay biglang lumundag, at isang hindi nakikitang mamamatay na aura ang tumama sa mga manunood, at lahat ay naramdaman na lang na nahulog sila sa isang ice cellar.
Yun na nga mga masters, no? Bali panibagong kabanata na naman yung natapos natin ngayong gabi. Muli, maraming maraming salamat po talaga sa walang sawang suporta po sa aking YouTube channel na talagang inaabangan nyo po ang bawat upload ko po. Bali mga masters, magkita-kita ulit po tayo bukas ng gabi at ngayon po ay magpapaalam po muna tayo. Bali mga masters, bye-bye!